What? No. Nagkabati na kami, Mamila. I was just getting my life together, Mamila, for the first time in my life. Hindi siya pwedeng mamatay right here, right now. That is not true. I got this for him. We're just getting better, Mamila. He's not dead yet. He's not dead. He's not dead.
I know it's hard to accept, but you have to listen to me.
He's not dead. He's not dead.
You have to listen to me! Joriel, you listen to me. Wala na ang daddy mo. Patay na siya. Kesa kung ano-ano pa ang sabihin mo, isipin natin kung papaano tayo makakaganti. Naiintindihan mo? Hahanapin natin. Hahanapin natin ang pumatay sa daddy mo. Intindihan mo? Joriel! Come back here! Joriel!
Joriel? Anong ginagawa mo dito? Bakit ka bumalik? Tsaka, bakit mo dala yan? Akala ko ibibigay mo yan sa daddy mo.
Wala na siya, Rain.
Ibig mo sabihin, wala na.
Patay na ang daddy ko, Rain. Hindi na niya makikita yung gift ko para sa kanya.
Ay, buhay na buhay po si tatay sa panaginip ko. Nararamdaman ko pa rin po yung yakap niya.
Talagang ganun, anak. Kasi nangungulila ka sa tatay mo.
Nay, sabi po nila, kapag napapanaginipan mo daw ang isang patay, may gusto daw silang sabihin sa'yo.
Paparamdam lang siya sa'yo, anak. Kaya dinadaan lang niya sa panaginip. Kasi yung iba, minsan, nakakita ng paru-paro. Yung iba naman, minsan, naaamoy mo yung pabango nila.
Nay, sinabi po ni tatay na natupad niya na daw po ang pangarap ko. Pero hindi ko po maintindihan si tatay kung anong pangarap sinasabi niya.
Ano mang pangarap mo?
Dami po akong pangarap na eh. Pero hindi ko lang maintindihan. Bakit nandun si Sir Albert? Tsaka ano sasabihin niya?
Ganun naman minsan eh. Kung ano nangyayari sa totoong buhay, kabaliktaran yun. Tingnan mo ngayon, wala na ang tatay mo. Pero sa panaginip mo, buhay na buhay pa siya.
Pero Nay, nalilituhan lang po talaga ako eh. Bakit po kasama ni tatay si Sir Albert?
Tay, may sinabi po sa akin si ate. Ano yun? Si Sir Albert daw po. Yung amo ni tatay. Patay na. Na-aksidente.
Verified na ba yan?
Yes, sir. Positive po. Patay na si Albert.
Naku, Lo. Bait pa naman ho sa akin yan, Sir Albert. Kaya nalulungkot din ho ako eh.
Alam mo, Oliver, pag oras mo na, wala ka na talagang magagawa. Katulad ni Gregory, pupunta lang sa reunion, nabaril pa.
Julio, bakit parang iba yung nararamdaman ko? Hindi maganda ang kutob ko sa mga pangyayari. Hindi nagkakalayo ang pagkamatay nina Albert at Gregory.
Tingin niyo ba, sir, may kinalaman yung pagkamatay nila sa isa't isa?
I can't pinpoint what it is exactly. Iba-iba lang talaga yung kutob ko eh.